Gusto mo bang kumita ng walang ginagawa kung di pumunta lang sa apps araw-araw para kumuha sa iyong kita? Ang apps na ito ay mayroong magandang promo ngayon kung saan makakakita ka ng 54 pesos kada araw pag sumali ka ngayon. Bilisan na ang pagsali para mas malaki ang kikitain.
Mag-invest ka lang ng 5.
500 pesos at kumita ng mahigit pa, halos double o triple ang kikitain mo. Pag may na-rent ka ng generator, pwede ka nang kumita ng 6 kilowatts kada araw at ang pintahan ngayon per kilowatt ay 9 pesos, bali kada araw may 54 pesos at ang holding function ng isang generator ay nasa 240 days. Sa loob ng 240 days ay makakakita ka ng halos 12,000 pesos. Mas malaki ang investment, mas malaki ang kikitain kada araw.
Ito ang promo.
Ngayon kung saan sa 500 pesos na generator rent ay makakita ka nga halos 13,000 pesos sa loob ng 240 days. Maraming mga generator na pwede imong e-rent kung saan pwede kang mag-invest ng mas malaki at mas malaki ang kikitain kada araw. Sa ganitong paraan ng pagrenta ng generator kakikita, makikita sa video kung magkano ang mga makikita mo kada araw sa 500 pesos na generator na rerentahan. Kung ikaw ay magrerenta ng 500 na generator, mayroon kang kitang 54 pesos kada araw, kaya mag-PM na para mag-guide at ma-explain sa inyo kung paano ang function ng app na ito. At yes, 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 legit po ito, pwede kang mag-cash out gamit ang iyong GCash account sa minimum na 100 pesos. Pwede mo nang ma-cash out ang pera mo na wala kang ginagawa kung di bumisita sa app ng isang beses sa isang araw para lang kolektahin ang iyong energy earnings. Sa mga kaka-register lang ay meron silang mission o task na pwede mong pagkakitaan at automatic mayroon kang bonuses kung saan pag na-success mo na ang mga mission may instant pera na matransfer sa account mo o mag-reflect sa account mo. Mag-PM na at mag-register habang hindi pa natatapos ang promo kung saan mamalaki ang kitaan kada araw. Sa halagang 100 pesos mo sa iyong wallet account, pwede mo na itong ma-cash out sa iyong GCash account kung saan ang kita mo ay matransfer sa GCash account. Minsan magkaka-traffic ang pag-transfer ng pera pero sigurado itong matatanggap sa iyong GCash account. Sa ngayon meron na akong 218 pesos sa account ko, kita ko isa sa loob ng dalawang araw lang malapit ko na makuha ang naging puhunan ko na 500 pesos. Kung interesado ka at gustong kumini o naghahanap ng extra kung saan pwede kumita, e-PM muna ako at huwag sayangin ang pagkakataong kumita sa madaling paraan. Pwede rin itong maging extra income mo kada araw. Sumali na habang malaki pa ang palitan per kilowatts at masiguradong sulit ang iyong pagsali ngayon. Huwag kalimutan kung makakakita ka sigurado itong laging may puhunan, kaya huwag na magdalawang isip na i-invest ang iyong 500 pesos kung saan siguradong malaki naman ang kitaan kada araw. Sa mga gusto mas malaki ang investment nila.